Yes, good day mga boss. Wala na tayong intro-intro at ito yung Santo Tomas Interchange. At ito naman yung kanyang itsura ngayon na mayroon na siyang girder. Ginawa natin tong video ito para mas makita nyo o baka hindi nyo pa napapanood tong video ito na ito yung magiging alignment niya o yung magiging itsura niya pagka siya ay natapos. So ito na yung may girder ngayon, yung pinakita natin, tapos dire-diretso na siya ng Makban Interchange. At ito na nga mga boss, yung Makban Interchange. So ganyan pala yung magiging itsura niyan. Yung pinuestuhan natin ng drone nung tayo ay nagpalipad. Yan, nasa kanan natin. Yan pala yung kanyang magiging exit o pinaka toll gate. Tapos dito sa may banda rito, ayun pala yon ang magiging toll gate niya. Papunta dito sa may kaliwa. Tapos dire-diretso na. At diretso na dito sa papunta naman ng San Pablo Interchange. Okay mga boss, at ito na nga yung San Pablo Interchange. At kung makikita yung itsura niya ngayon, ay yan pa lamang. Tapos din naman sa drawing, Ayan. Ang kanyang diretso ay papunta ng SM San Pablo. Ayan, ang kanyang pinaka exit sa may malapit sa may SM San Pablo. Malapit to sa may Central Terminal ng bus. Ayan o, dire-diretso. May nagtanong nga pala sa akin kung saan daw ang entrance ng San Pablo Interchange. Yan po yun. Dire-diretso doon. Tapos ayan, yung diretso po yan ay papunta na ng Tiaong Interchange. At ito na nga po ang Tiaong Interchange na ngayon ay makikita nyo na halos ay ito'y patapos na. Meron din nga namang ilaw eh. So ganyan ang itsura niya sa taas. Yan po yung pinaka-update na itsura niya ngayon. Pero doon sa may banda-banda ron, may saminto na yung circle na yon o yung rotondang yon. Meron na yung concrete cement na nakalatag. Oh, sabi ng iba ay concrete facing daw. Hindi ko naintindihan yung concrete facing na yon. So gamitan na lang natin dito ng mga mabababaw na salita. Gawa ng karaniwan namang nanonood dito ay ang ordinaryong mga manonood lang naman. O siguro merong mga maalam talaga ay di yun na lamang, okay na yon. Huwag na masyadong laliman ng salita dito at masyadong hindi maintindihan. Tama na yung Tagalog, kahit medyo alanganin na yun, pwede na yan.
Andito naman tayo ngayon sa may Candelaria Interchange at wala akong maipapakitang video niyan dahil wala pa naman pong update niyan ngayon at saka wala pa din naman siyang nakapormang interchange sa Candelaria. Nung pinuntahan ko yan ay talagang wala akong makita, puro mga pinatag na lupa lang. Yung pong Candelaria Interchange ay nakatumbok po yan sa bypass road ng Candelaria. Ito po yon, nasa yung mahabang yan, yan po yon. Bypass road at saka TR4 toll gate exit ay nakatutok sa bypass road. So yun yung nakita nyo sa babang, yun yung kanyang pinaka toll gate. Tapos diretso naman tayo ng Sariaya. Diyan naman sa Sariaya ay wala pa din po kayo makikita dyan na interchange o nakahugis man lang o nakaporma man lang, wala pa po makikita dyan sa ngayon. Nung huling update ko, wala pa namang isang buwan. So wala pa po hanggang Tayabas. Pero panoorin nyo pa rin tong video ito dahil makikita nyo dito yung pinakaitsura ng mga toll gate o pinaka-interchange. At ari na nga yung Sariaya Interchange. Nung ako'y pumunta dyan, hinanap ko yan, hindi ko pa makita. Hanggang sa napunta nga ako dun sa ilog, kung mapapanood nyo yung video yon o baka may nakapanood na nun, ay napunta ako dun sa ilog na malaki. Kakahanap ko dyan. So yan yung kanyang pinaka-interchange. Ang alam ko at sa napanood ko, ang tumbok naman yan ay bypass road naman ng Sariaya. Ang tagal naman. Yan ay bypass road ng Sariaya ang tinutumbok. So ayan, umexit na siya. Exit, toll gate, pihit. Pumipihit siya papunta ng bypass road ng Sariaya. Kung makikita nyo sa drawing, wala yung bypass road ng Sariaya. Siguro itong paggawa nitong drawing na to ay wala pa yung bypass road ng Sariaya noon pa ginawa to. So diretso naman tayo ng Tayabas Interchange at ito na nga yung pinakadulo niya. Okay. Yan yung ating pinuntahan noon na nagpaikot-ikot tayo dyan. Hinahanap natin yung dulo. Yung pala yun na yon, yung pinaka-interchange. So ito daw, Tayabas Interchange na to, ayan o. Pinakadulo na yun, yung parang putol na yon. So ito daw, pinakadulong ito ng Tayabas Interchange ay posible pang madugsungan ng TR5. Dire-diretso pa to ng Pero dahil ang interchange nga ng Tayabas ay hanggang diyan lang, dahil hanggang diyan din lang yung dulo ng TR4, ay yung magiging exit niyan ay dire-diretso ng Mayaw, Mayaw yata yon. At pagdating ng panahon ay madudugsungan pa yan ng TR5. Meron pa pong TR5 kaya walang tapos itong ating pagbablog na to. At siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na to at bago pa lang natuklasan tong ating video, marami po tayong video dyan. Ay huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa susunod na upload natin ay mapanood nyo yung aking mga i-upload pa ng video. Gawa ng yun lang po yung paraan para mapanood nyo pa yung mga susunod kong video pagka kayo ay nakasubscribe at pinindot nyo yung bell button dyan sa baba. Sabi nga ay para ma-notify ka pagka merong bagong video. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.